Hello guys, uh, PetsKo Vlogs nga pala. So ngayon guys, uh, share ko lang sa inyo itong ating uh, dating barracks na kailangan nating buhayin. <laughs> So dati kasi nagagapi tayo, tapos uh, nawalan tayo ng gana gawa ng uh, wala po talagang benta sa mga fancy gapi noon. Kaya parang nanghina ako, parang nawala ako ng gana, huminto talaga ako kasi sayang sa kuryente, bili ka ng pagkain. Tapos uh, kasi ang target ko kasi noon na kumita talaga. Yung kasi nasa isip ko, wala na yung uh, ano ba na mindset na kaya ka nag-alaga kasi hobby mo, nalilibang ka, nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo. So nakapokus ako sa kikita ng pera. So ngayon, nagbago ako ng mindset, uh, binago ko yung uh, tik, uh, gagawin ko. So yun, uh, kaya ito ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya ngayon. Actually mas magulo pa yan noon kasi may marami pang gamit dyan, inuunti-unti ko na lang siyang nilinis uh, para magkaroon ng uh, konting space tayo. Ayan, ayan, nabasag na yung isa sa baba. Ayan, ayan na yung laman. Pero ito, nilinis natin at uh, inayos natin yung ano, nag-leak kasi itong aquarium na to. Inayos na natin to nung nakaraang linggo, okay na. Tapos uh, ito, ayan yung Daphne natin. Uh, pinag-obserbahan ko kung yung may nakatakip at saka hindi nakatakip, uh, kung anong mas maganda. Tapos ito, mix ng malinis na tubig at saka ito purong malinis na tubig. So dito Daphne guys, ayan oh, namatay sila oh. Daphne, Daphne na yan lahat. Dito walang gaanong namatay, pero wala rin namang gaanong Daphne kasi maraming kiti-kiti. So ayan siya. So share ko lang to sa inyo kasi ito parang documentation ko rin sa sa sarili ko para makita ko yung before and after. Kasi ang plano ko, share ko na lang din yung plano ko. Ah, ito bubuksan natin itong bubong, siguro ito kalahati. Tapos itong mga box na to, marami pa tayo nito guys dahil nag-aalaga tayo ng uh, white mice, uh, white rat dati. Marami tayo niyan, siguro ihilira natin dito. Diyan. Tapos ito bubuhayin na natin. Lagyan na natin ng aquarium. Tapos baka ilipat na ilipat ko dito. Itong uh, itong aquarium rack na to. Ililipat ko dito. Ah, uh, ang dami ko pang gustong gawin. <laughs> Ano pa ba i-share ko sa inyo? So ngayon lang siguro. Tapos dito, di ko alam kung anong ano ko gagawin. Ito baka magbabawas ako ng halaman. Tanggalin ko tong isa para lumuwag tayo konti. Tapos Ano pa ba? Yan lang sa ngayon. Uh, ang plano pala natin guys sa ano sa ating pagbabalik alaga ng isda is sa uh, kukuha lang tayo ng fighting, focus tayo sa fighting. Pero ewan ko kung nagigigil naman ako sa gapi kasi yun talaga yung last na na inalagaan ko. Dumbo Mosaic, uh, Full Red, uh, yellow ano, yellow, yellow King Cobra. Apat na strain yun eh. Yellow King Cobra, skin. Ayun, yun yung mga inalagaan ko noon. Umabot talaga sila ng hundreds guys. Sobrang dami po talaga kasi yun lang alaga ko noon tapos walang bumibili. Kaya nadismaya ako, nanghina ako. Ngayon parang nabalik naman ako sa ano natin, hobby natin na, so, na mula pagkabata, ito na talaga yung ano, libangan natin. Kaya ayan. Yan guys, PetsKo Vlogs nga pala. Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe PetsKo Vlogs para ma-update kayo sa ating mga ginagawa ngayon. So sa loob ng bahay pala, meron na tayong uh, inumpisahan na i-breed yung fighting natin na si Nemo. Yung si Nemo is yung strain niya is uh, Hellboy na yellow base half moon plakat. So ayun siya, nag-umpisa na sila. Sana magiging successful yung video nun guys. Uh, i-share ko sa inyo pag ano na, pag matapos na yung breeding nila, kasi ngayon hindi siya, hindi pa sila pwedeng uh, galawin, na sa day two pa lang sila. Siguro mga day fifteen, mga uh, fifteen ko kasi siya i-share sa inyo. Pero yung mga video naman naka-clips lang, ayusin ko para makita nyo rin. Ayan, dito, napaka dito sa likod nito yung kulay ano, baka dyan ako maglalagay ng ng parang uh, betta tank. Diyan ko i-ano para maganda tingnan siguro. Di ko pa di pa sigurado guys ha. Ano pa lang uh, ano pa lang, plano pa lang. Pero basta for sure ito lilinisin to lahat guys. Ayan. Ayan. Salamat. God bless. Bye bye.